Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Gumising na naman nga tayo ng maaga kasi dito naman tayo sa likod magagrass cutter. Natumba na din nga pala dito yung mga balag na pinagtatamnan ko ng ampalaya at sitaw. Sayang nga itong puno ng papaya. Natumba at nabulok yung pinakapuno niya. Sobrang nababad kasi sa ulan. Mas makapal nga pala yung damo dito sa likod ng kubo. Kaya mas mahirap i-grass cutter. Maliit lang kasi itong gamit ko. Mas maganda lang to pang trim. Dati nga guys, kasakasama ko si Lalab na gumagawa ng mga to. Kaso palagi na siyang nasa tindahan kaya ako na lang mag-isa. Mas mabilis at mas malawak yung nalilinis namin nung magkatulong pa kami. Kung mapapansin nyo nga, yung mga niyog na nakatanim dyan, malalaki na at halos kasing tangkad ko na. Mahigit isang taon na rin naming tinanim ni Lalab yung mga yan. Nakakatuwa nga na nakikita mong lumalaki na yung mga tanim mo. Dati kasi ay puro punong kahoy lang yung mga nakatanim dito. Ngayon may mga iba't ibang klaseng prutas na kaming napalaki. Sa susunod na mga vlog ipapakita ko sa inyo. Nalobat nga pala lahat ng battery ng grass cutter, kaya ito kinuha ko muna yung mga natumbang lemongrass o tanglad dito sa may gilid ng kubo. Pwede pa tong magamit sa tinola o kaya naman sa favorite naming laksa ni Lalab. Pagkatapos nga ay trinim ko na rin dahil sobrang lago na naman nila. Saganang sagana na naman sila sa tubig ulan. Buti na nga lang nakapagtanim ako neto nung isang taon. Kaya kahit kailan namin kailangan ay mayroon na kaming makukuhang pangluto. Nung bumisita nga noon yung pinsan ni Lalab, nagluto ako ng tinola. Nasarapan siya kasi parang may kakaibang lasa raw yung sabaw. Bukod kasi sa luya ay nilalagyan ko rin talaga ng tanglad para mas lalong masarap at mabango. Dahil sa sobrang dami ko nang nagawa, pumunta muna ako sa tindahan at nang buraot ng <laughs> tinapay kay Lalab. Natutulala na kasi ako sa pagod at gutom. Nagpahinga nga lang ako saglit at bumalik na rin ako sa ginagawa ko. Tinanggal ko na rin itong mga balag ng ampalaya dahil natumba nung nakaraang bagyo. Inayos ko na rin itong ibang pagtataniman ko ng sili, okra at talong para naka-ready na. Hindi ko na pala namalayan ang oras niyan. Ala-una na pala ng hapon. Hindi pa kami nagtatanghalian ni Lalab. Buti na nga lang pagpunta ko sa tindahan ay nakaluto na siya ng Shanghai. Eto nga pala yung ginawa kong Shanghai nung nakaraan para kapag hindi ako makakapagluto ay may madaling maluluto si Lalab. Kayo rin ba guys? Sa suka nyo rin sinasawsaw yung Shanghai? Tara, kain tayo guys. Huy, nakailang subo ka na, ngayon ka palang nag-aaya. <laughs> Di na ako nagpahinga pagkatapos kumain. Tinapos ko nang i-grass cutter tong harap ng kubo para bukas ibang parte naman ang iga-grass cutter ko. Naitanim ko na rin pala yung mga nabiling seedlings ni Lalab kahapon. Tinanim ko na dun sa mga sako ng semento na inihanda ko. Mas nadadalian kasi akong alagaan yung mga tanim ko kung dun ko itinatanim. Hinahaluan ko kasi ng mga tuyong dahon at mga nabubulok, mga balat ng gulay at kung ano-ano pa. Para yun na rin yung magiging fertilizer niya. Organic pa. Yan lang. Tapos na. Bye-bye!